Surprise! Ah, bakit ayaw?
Bakit?
Di ba? Sabi niyo, Kayo ng ganito.
Surprise.
O, lingon kayo doon. Yeah! Ayan, mga ka-wonder, kasi andito tayo ngayon sa Jollibee.
Jollibee Drive-thru.
Ayan. Kasi may pinuntahan kami, yan, bumili kami ng, ano yan?
Ladder.
Ladder. Kasi para malinisan yung bubong natin sa mansyon at gagamitin yan sa store kasi may gagawin si Wonder Daddy. Dito tayo sa, anong tawag nito, be? Hindi, itong ano na to.
Drive-thru.
Oh, drive-thru.
Be, sosyalon tong drive-thru nila, be.
Oo.
May nagsasalita.
O, kaya nga.
Oo.
Ay, mga ka-wonder. Kasi mga ka-wonder, may gagawin tayo mamaya. Isa-surprise natin yung dalawang Wonder Kids.
Wonder Kids.
Si Kuya Joshua tsaka si Kuya Junel. Be, kasi nung umalis tayo, nag-iiyakan yung mga yon.
Oo. Nag-iiyakan.
Kasi may gusto silang...
Iman.
Ay, si Iman.
Ah, si Iman
Oh, si Iman din.
Kasi, be, di ba Oo.
Oo. May gusto silang ipabili. Eh, nangako pala ako.
Nangako ka kasi, be.
Nangako tayo.
Kaya
Nakalimutan kong nangako pala kami.
Oh, pag nangako ka, anuhin mo kasi, ano yan eh, iniisip nila eh.
<laughs> Oo. Ayan, syempre bibili tayo ng cheeseburger. Dagdag sa surprise natin sa kanila. Ano kayang, nai-imagine ko, ano kayang reaction ng mga yun? Kasi mga ka-wonder, sinabi ko kasi na Sa sunod na, wag nang bibili kasi ang dami naming pagkagastusan.
Sunod na. Sabi natin may next year na.
O, next year. Kasi,
Para hindi sila makamove on.
Oo, hindi sila makamove on. Kagabi pa yon nag-iiyak si Junel. Tapos si Joshua kanina namang umaga, no, ay tanghali nung kumakain tayo nung paalis tayo.
Oo.
Pero ayaw nilang sumama sa amin. <laughs> Kaya malaman nyo mamaya, mga ka-wonder. Na-imagine ko yung reaction ng dalawa na yun mamaya. <laughs>
Hello po, Jollibee.
Ay, Be, be, ano yun?
Ano po order nila?
Po?
Yes, po, ano order nila?
Be, order mo daw.
Ay, sabihin mo na! Andun sa harap.
Saan ba? Ay, ma'am, hello po.
Yes, sir.
Ayun. Ay, dito ba yung sa place
Ay, kaya nga ito.
Ano po, ma'am? Isang spaghetti pan.
Oo.
Tama?
Ano pa po?
Oo.
Isang chicken. Ano ba chicken? Anong part ng chicken?
Yung legs.
One piece chicken, sir.
Yes, ma'am. One piece chicken.
Ano pong drink?
May drinks ba?
Wala, wag lagyan ng ice <laughs> kasi ano, hindi pwedeng malamig.
Huwag na daw po lagyan ng ice yung drinks, ma'am.
Ice tea na lang po yung drinks, no ice.
Ano be?
Oo.
Coke, Sprite?
Coke.
Coke, ma'am, Coke.
Coke, no ice.
Okay, tapos, ano pa sa'yo?
Limang cheeseburger. Anim na cheeseburger.
Ano pa, sir?
Anim na cheeseburger, Isang hotdog.
Wala daw.
Isang cheese, ay, anim na cheeseburger, isang Jolly hotdog. With fries and drinks pong mga to, sir?
Wala po, wala. Ano lang, ang tawag A la carte lang, ah.
A la carte lang po. Ano pa, sir?
Nag-order si Wonder Daddy.
Okay na?
Bale, isang spaghetti pan, isang one-piece chicken po na Coke yung drinks, no ice, anim na cheesy hamburger, isang Jolly hotdog a la carte.
Yes po. Okay na?
Okay na.
Thank you.
Okay.
Nandito na kami sa bahay, oh, yung mga Wonder Kids nyo. Ngayon, syempre, pipiringan natin sila. Saan ba yung pangpiring dito? Ayan, pipiringan natin sila kasi may surprise tayo sa kanila. Oh. Ayan, saglit muna, mga ka-wonder, kasi pipiringan ko sila ito, oh. Si Emmanuel, hindi na. Ayan, mga ka-wonder. Saglit lang. Oh, ayan, mga ka-wonder. Antayin lang natin si Wonder Daddy. Excited na ba kayo?
Opo!
Excited na kayo?
Opo!
Oh. Alam niyo ba kung ano yung regalo namin ni Papa niyo?
Walang.
<laughs>
Bye!
Hindi.
Toys.
Toys? <laughs> Basta, surprise. Saglit lang ha, huwag kayong lilingon ha. Yan.
Oh, Iman!
Oh, Man! Huwag lang lilingon.
Hawak ko na.
O, hawak mo na lang, hawak. Na, huwag mo i-ganyan yung ano.
Akin na, be, camera.
Dito lang muna, be.
Ha?
Dito lang muna.
Ay, uy, madaya kayo. Huwag lang madaya.
Huwag lilingon. O, dito kayo humarap kasi sandali. Tanggalin ko pa ano yung ano niya. O, dito muna. O, dito.
Walang Ha?
Hindi ah. Hawakan mo to. Iharap mo lang sa kanila. Iharap mo lang sa kanila kasi ito yung surprise ko.
Ah, okay.
Wait lang ah.
Ano mo, Jo?
Ah.
Ha?
Wag mo muna ipakita yon.
Oo.
Ay, ito muna, saglit lang ah. Saglit lang.
Walang lilingon, Iman, huwag madaya.
Hindi muna. Ito ah. Dito lang. Oh, ito lang, tumingin lang kayo dito sa harap sa akin ah.
O, Iman, sige na.
Wait. O, tanggalin nyo na. Dito, dito, harap sa akin.
Tanggalin?
O, tanggalin na. O. <laughs> Surprise! Ah, bakit ayaw?
Bakit?
Sabi yan.
Di ba? Sabi niyo, Magpapili kayo ng ganito.
Surprise.
O, lingon kayo doon.
Yeah!
Ano?
Ano?
Ito sa'yo, Kuya Junel. Ay, Joshua. Yan si Kuya Junel. Ito si Emmanuel. Si Emmanuel alam na niya eh.
Oo, si Emmanuel.
Oh.
Ay, oo, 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 oo.
Oh.
Sandali, basa yung Oh.
Sabihin niyo. Ano yun? Walang kiss?
Ba, walang kiss?
Kay Papa! Emmanuel! <laughs> Oh, kiss Papa!
Oh, kiss kay Papa. Bawal ang kiss?
Kiss kay Papa!
Oh.
Oh.
Manuel rin. Oh, ang dumi ng sahig.
<laughs> Oh, di ba? <laughs> Ay, hindi nila akalain, Bino. Kasi di ba sasabi ko nga na ano, next year na sila magbibili ng bike kasi ang dami nating pagkagastusan. <laughs> Ayaw nila yung spaghetti.
Ah, ayaw na ng spaghetti. Oh, spaghetti talaga to, oh.
<laughs> Spaghetti yan, kainin nyo na.
Oh.
<laughs> Oh, di ba?
Ah, sige na.
Happy ba happy?
Yes.
Oh, ano yung sasabihin? Sabay-sabay. One, two, three.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Yung Papa and Mama.
Ah, oh.
Oh, buti pa si Iman alam niya.
Oh, si Kuya Joshua naman, saka Kuya Ne. One, two, three, go.
Ano sasabihin niyo?
Uy. Ano sasabihin nyo?
Junel, Nak, ano sasabihin niyo? Ano yan? <laughs> Ikaw, Josh.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Bye-bye.
<laughs> Oh, thank you, Mama, Papa.
Bye. Opo.
Ah. <laughs> Ayun mga ka-wonder, oh, di ba? Nahiya pa sila. Oh, ayan.
Ay, bye.
Oh. Nak, yung bike mo, anin mo at nakaharang.
Oh, sige na, sige na, sige na. Ilabas yun ako.
Oh, kasi mga ka-wonder, matagal na nilang i-request yan kasi service daw nila sa school, B.
Sa school.
Magbabike na daw sila, hindi na daw sila magpapahatid sundo kasi mga binata na daw.
Oo, sundo. Mga big, malaki na daw sila. Oh, okay, sabay-sabay sa pintuan.
<laughs> Mga binata na daw sila mga ka-wonder, oh, di ba? Ayan.
Oo, oh, sige na.
Ayan mga ka-wonder, syempre, maraming maraming salamat una kay Lord sa lahat ng blessing at sa inyong walang sawang pagsuporta sa Wonder Family. Ayan, maraming maraming salamat mga ka-wonder at abangan nyo ang ating grand opening sa ating negosyo sa Agno Public Market.
Ayan. Negosyo sa Agno Public Market.
Ayan, maraming maraming salamat! Thank you for watching!